Good morning, good morning mga kabuks, mga sir. Meron po tayong tinitingnan dito na Nissan NV350 Premium. Sabi ni sir, kapag hinihila daw yung manibela pakaliwa, may tumutunog. Pero kapag pakanan, wala. Subukan natin. Patakbuhin lang natin ng kahit mga 30 kph siguro. Op. Gilid muna tayo. Ayun, okay na. Ayun, meron nga. Oh. Naririnig ko na mga kabox. Pero ikaklaro lang natin para mahagip ng ating video, para marinig po ninyo. Pakanan, wala oh. Pero pagka yung hila mo pakaliwa, kahit ipakanan mo, tas yung pagbalik, ganyan, meron oh. Meron nga. Sana mahagip ng ating video. Testing natin ulit. Pero meron nga. Ayan, pinadrive natin para makuha natin ng mas klaro. Yeah. Yun. Kapitan. Yun. Isa pa to. Yun. Yan, isa pa dyan. Yun. Okay. Balik na tayo. Yeah, testing, testing. Ayan. Ayan yung tunog. Kaya pagka kinakabig mo yung manibela, mapupersa yung kaliwa. Yun na yan yung umingay kanina mga kabuks, mga sir. Giba, giba. Ayan o. Okay. Ayun. Ibinabalik na yung rotor doon sa hub. Naikabit na po yung bagong bearing mga sir. Yan, meron lang po akong share sa inyo dito.
Ito yung bearing na dala ni sir. Ito atin to. Ito yung luma. Ayan. Sabi daw po dito, original. Kaya nung nag-inquire si sir sa atin, lumalabas na mas mahal pa tong pyesa natin kaysa dito sa original daw na dala niya. Ipapakita ko po sa inyo kung anong pagkakaiba mga sir. Kasi itong customer natin ngayon, hindi na po itinuloy na ikabit to. Itong dala niya. Kumuha na po siya dito sa pyesa natin. Bakit? Bakit kaya nagbago ang isip ni sir? Ito ang dahilan. Papakita ko po sa inyo itong sulat ng kanyang dala-dala. Ayan o. Ayan mga kabuks. Ayan. Ayan yung number. Yan yung brand. Ito yung kung saan yung made niya. Made in Japan. Yan. Japan. Okay. Dito naman sa pyesa natin mga kabuks. Ayan o. Ayan. Nakaukit. Tsaka payat lang yung mga ano niya, pinakasulat niya. Oh. Yan, Japan. NSK. Ayan yung ano niya, NSK brand. Ito yung sulat naman niya, 50 kWh. Ayan, tingnan niyo yung dala ni sir. Oh. Ayan oh. Malalaki. Malalaki ang sulat. Ito. Maliliit lang. Ayan oh. Pagka ginagamitan mo to ng kuko, naka-engrave talaga mga sir. Ito, mukhang pintura lang to, mukhang sulat lang to eh. Mababaw. Ito naman yung luma. Yan. Okay, 50 kWh. Itabi natin tong atin. Ayan o. Ayan o. Oh. Ito yung original, yung dati niya. Ito. Ayan. Ito, Japan din po ito. Itong dati niya mga sir. Ayan o.
Tsaka yung kulay mga sir, ito, tingnan natin oh. Kulay itim. Tsaka dito, ano na, bakal na agad to. Itong dalawa, itim, tapos may kulay brown. Yan oh, parehas sila. Itim, tsaka kulay brown. Tapos sa kabila, ayan, yung kabila mayroon din sulat. May tatak din. Yung kabila. Yan oh. Itong dala-dala ni sir, wala na. Wala nang tatak sa kabila. Kaya ito, nagduda yung may-ari. Kaya nag-decide siya, hindi na itinuloy na ikabit to. Kumuha na siya sa atin mga sir. Kaya ganon. Reminder po sa inyo, check nyo po ninyo ng maigi yung mga pyesa na bibilin po ninyo. Kasi marami po talaga nagsisilabasan ngayon ng mga pyesang ano, baga mga copy. Yun, mamaya kapag naikabit na yung pyesa doon, makumpleto, paikutin natin para marinig din natin kung okay na mga sir. Tapos itetesting. Patatakbuhin po namin. Okay. Testing tayo, testing. Sir! Testing tayo, testing. Sama ka. Ah, dito ka sir. Ako dito sir para makapag ano. Ayun. Yan, pang-deliver to. Kaya walang mga upuan, oh. Hindi na po natin na-testing na ano, na pinaikot yung gulong. Dahil ito ay actual naman na namin sa ano, sa kalsada. Ayos talaga ng ano, no? Taon, tatayo ka talaga sa gitna eh. NB350 Premium oh. Ang luwag, ang taas sa loob. Ah, nakakatayo tayo. Yo. Napasama tayo sa video. Test drive po kami. Tatayo na lang tayo.
Ito nga yung sinabi mo, boss, eh, imposible umugong ang Grandia eh. Yung diferensya ng Grandia.
Matibay nga ang ano sir, ano? Matibay nga ang differential ng ano Toyota, ano?
Imposible umugong. Kaya nung tinest ko pag-uwi ko, sabi ko baka yung sa
Oo. <laughs> Etong sasakyan ni sir, ano to? Converted na to. NB350 Premium. Sinalpakan ng ano, ng differential ng GL, sir.
Oh, GL. Super.
Super Grandia. 3.0, 2.5.
Hindi ko parang parehas ng siguro.
O, pares lang. Ayun. Ayan o, tinetesting na o. Sige atan. Ayun, kay sir natin marinig kasi hindi nyo masyadong marinig sa video eh. Testing down, testing down. Ano, sir?
Wala na.
Okay, wala na daw yung tunog oh.
Sumakit din ulo ko kaka. Sumakit din ulo natin kakahanap yan.
Oo, pero yun ang isiningit natin, yung pyesa natin. Ayun, itingnan nyo na lang ng maigi. Okay na. Itong sasakyan ni sir, dito lang po tayo naka-encounter ng ano, hub bearing na kapag pinipihit mo yung manibela, pakaliwa, doon lumalabas yung ingay. Kasi kapag ka pinapakinggan mo, nandito sa sahig, maririnig mo yun hanggang likod. Oo. Kaya ang ibig sabihin nun, yung ingay dito sa bearing sa harap, pag tumatakbo na yung sasakyan, parang naiiwan pa ano, papuntang likod. Kaya medyo may kalituan doon. Isipin minsan, differential lang may problema. Ito kasing differential nito, galing na po sa Hiace, kaya nung una hindi rin kami makapaniwala at pati yung may-ari na magkakaroon ng ganun kasi nga bibihirang bibihira sa mga Toyota Hiace ang nagkakaroon ng ano, problema sa ring gear tsaka pinion gear mga sir. Yan, dito na tayo sa Evangelista. Testing natin ulit dyan. Testing mo nga dyan, Ton. Wala na.
Yan. Marinig mo eh, parang tumatakbo.
Yung bearing po nito, walang kalog. Walang kalog to, di ba? Walang kalog, pero may gaspang pag pinapaikot. So, ibig sabihin, pagka kaliwa niya, siguro madagdagan yung pwersa, yung gulong. Kaya doon lumalabas yung malakas na ingay niya kapag ka pinipihit pa kaliwa yung manibela, mga sir. Okay. Okay na mga kabuks, mga sir. Thank you.